Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos.
We need to remember the government has the power to change our lives, but we have the power to change the government.
Laban! Serbisyo sa tao! Huwag gawin negosyo! Huwag gawin negosyo! Serbisyo sa tao! Serbisyo sa tao!
Ang kapal ng mga mukha ng mga magnanakaw. Ibalik niyo ang pera ng taong bayan. Amen. Ikulong na ang mga korap.
Ikulong na yan! Mga kurakot! Ikulong
Dapat yata bawat Pilipino nandito ngayon, ano, um, it's really to show um, resistance and also defiance sa nangyayari um, talamak na corruption, harap
Para sa mga artista, mga kabataang artista ng bayan, tuloy nyo lang yung ginagawa ninyo, mag-aral ng mabuti tungkol sa karapatan nating lahat.
Understandably so, because money is being taken from us, making the poor getting poorer, the rich are getting richer, and
Sobra na! Ikulong na!
It's time we use our voices to end corruption in
Sila ng leksyon. Turuan sila ng leksyon.
Sabi nga po sa isang pelikulang kasama ako, in love there is no fear.
Kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero putang ina ninyo!
Putang ina ninyo, wala akong tiwala sa inyo. Wala kayong prinsipyo, mukhang pera kayo lahat.
Ang September twenty-one, twenty twenty-five rally ay naging one of the largest celebrity-supported protests sa recent years, with artists from different networks at generations na nag-unite laban sa corruption sa flood control projects worth five hundred forty-five billion pesos. Napili ang petsang ito dahil ito ang fifty-third anniversary ng Martial Law Declaration under Ferdinand Marcos Senior Ang partisipasyon ng mga celebrities ay naging significant factor sa one hundred thirty thousand total attendance nationwide, showing na united ang entertainment industry laban sa corruption.